Nahihirapan ka magdesisyon because of the Six of Swords in reverse dito. Medyo ito yung panahon mo na ng emotional na pagtigil or sabihin natin na kawalan ng desisyon when it comes sa relationship, no? Sa Oktubre, Aries, ito yung nagpapahiwatig na maaring pakiramdam mo ay nakakulong ka sa isang mahirap na sitwasyon, no? Parang hindi ka makamove on mula sa nakaraang sakit, or let's say na hindi ka parang pagkakaunawaan ninyo, mukhang may problema at hindi pa natatapos. <clears throat> Or sabihin natin, you're doing too much, medyo turmoil ang pagdating sa pag-ibig, ha. So, meron ka rin ditong Seven of Wands, Seven of Cups in reverse. This is telling you na maraming kang choices, no? Marami kang pagpipilian. There's a lot of ways, no? Ayan, meron din sometimes we need to know if it is fantasy or illusion, no? Parang ito yung nagpapahirap sa'yo, eh. Hindi ka makakoncentrate dahil alam mo, there's a lot on your plate. Halo-halo, it could either na andyan yung problema sa puso, problema sa work, parang magka-mix sila, no? This is the one na nagpapahirap sa'yo sa Oktubre. Kumbaga, you cannot see kung anong importansya ng mga choices mo. Hindi mo alam kung okay ba yan. Saka marami ka ring barahan na dito is parang wishful thinking. Talagang pagkalito mo,